Kathryn Bernardo nagseselos daw sa bagong karelasyon ni Daniel Padilla. Sa mga lumabas na ulat kamakailan, tila nagkaroon ng usap-usapan tungkol sa pagiging seloso ni Kathryn Bernardo sa bagong karelasyon ni Daniel Padilla. Ayon sa mga pinagkakatiwalaang source, ang bagong karelasyon ni Daniel na si Amanda Zamora ay kinikilalang anak ng kilalang mayor na si Mayor Francis Zamora. Ang pamilya naman ni Amanda Zamora ay kilala sa pagiging mayaman, na may mga negosyong pag-aari sa bansa. Ay naging usap-usapan sa social media at sa iba't ibang balita. May mga balita rin na nagpapahiwatig na malaki ang suporta at pagtanggap ng pamilya ni Daniel kay Amanda. Ayon sa mga naging pahayag, lubos umano ang galak at kasiyahan ng mga malalapit na kaibigan at pamilya nina Daniel Padilla at Amanda Zamora sa kanilang pagsasama. May mga larawan pa na kumakalat sa internet na nagpapakita ng kanilang mga pagkakasama sa iba't ibang okasyon. Samantala, hindi naman direkta na kinumpirma o itinanggi ng mga sangkot ang naturang mga balita. Gayunpaman, patuloy pa rin ang pagbibigay linaw sa tunay na estado ng kanilang relasyon. Sa ngayon marami namang mga netizens na hindi pa rin pinapaniwalaan ang naturang balita at sinasabing isa lamang itong fake news, maniniwala lang daw sila kung mismong si Daniel Padilla ang magsasalitang magkarelasyon sila ni Amanda Zamora.
Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga bagong videos ko. Salamat!